Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo, at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa C R nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Dumaraan si Lin sa masukal na kagubatan, kasama ang iba pang mga pakikipagsapalaran mula sa guild ng mga duwende, marahang lumalapat ang kanilang mga bote sa mamasamasang lupa. Habang naglalakad, nagtatanungan sila kung bakit wala pa ring multo na nagpapakita. Nakakakilabot ang katahimikan ng lugar, nakabalot ang kagubatan sa takot at sa maitim na lilang usok na gumagapang sa hangin, tila isang makapal na hamog. Mahina silang nagbibiruan, nagtatago sa likod ng nerbiyos, at sinasabi na baka natatakot na ang mga multo sa kasama nilang si Dennis, ngunit hindi nila alam, si Dennis ay si Lin lamang na nakabalat kayo, hindi nila batid na ang taong kasama nila ay higit na dapat katakutan kaysa sa mga multo mismo. Habang sumusulong ang kanilang pangkat, nagsimulang magbago ang tanawin. Sa loob ng dilim, unti-unting lumitaw ang mga anino, tatlong multo ang nagpakita sa kanilang harapan, at ilan pa ang gumapang mula sa likuran. Ngunit pagkakita ng mga espiritu kay Lin sa anyo ni Dennis, sila ay biglang natigilan. Mula sa kanya'y kumalat ang malapad na pulang aura, matalim at mabigat ang kanyang nakamamatay na presensya. Ramdam ng mga multo na kapag lumapit sila kahit isang pulgada pa, tiyak silang malilipol. Sa sandaling maunawaan nila ang panganib na kaharap nila, mabilis silang nagbalik sa kailaliman ng kagubatan. Nagtinginan ng mga adventurer, naguguluhan sa nasaksihan, mahina silang nagbubulungan, iniisip kung nilalay ba sila ng mga multo. Ngunit si Lin ay alam ang katotohanan, hindi mahina o pabaya ang mga ito, matalino sila at pinili nilang umatras nang makita ang kapangyarihang hindi nila kayang labanan. Di nagtagal, lumabas ang mga adventurer mula sa matataas na damo na tumatakip sa kanilang daan, pasalingsing na gumapang ang mas makapal na lilang usok, mas mabigat at mas nakakaipit kaysa kanina. Mula sa mas madilim na bahagi ng kagubatan, sumulpot ang mas marami pang mga multo. Ngunit kasabay ng mga ito, dumating ang isang presensya na higit na mabigat at nakakatindig balahibo, ang pinuno ng mga multo, ang tunay na dahilan ng pagkabalahibo ng kagubatan. Nang makita ito, natigilan ang mga mababang ranggo na adventurer, namutla ang kanilang mga mukha sa takot, at mabilis nilang ibinulong kay Dennis na dumapa at magtago. Hindi na ito simpleng engkwentro, isang buong hukbo ang humaharap sa kanila, dose-dosena, marahil triple o quadruple pa ng dati nilang nakikita, lahat ay sumusunod sa utos ng kanilang pinuno. Ang takot ay tumutulo mula sa adventurer na parang pawis, ngunit nagsalita si Dennis, mahinahon at matatag ang tinig, sinabi niyang huwag silang magtago kundi lumaban, dahil ang pagtalo sa mga multo ay magdadala ng gantimpala.
Nagpilit silang pigilan siya, sinasabing ang mga multo ay palaging sumasalakay bilang hukbo at hindi kayang harapin ng direkta, ngunit hindi siya tumigil, humingi siya ng paumanhin, hindi dahil sa gagawin niya, kundi dahil hindi niya susundin ang kanilang pakiusap, batid niyang kaya niyang gapiin silang lahat. Sa isang iglap, tumalon si Lin sa hangin, hinugot niya ang espada na ibinigay kay Dennis at hinarap ang naghihiyawang mga multo. Ang kanilang malulupit na sigaw ay bumuta sa hangin, isang tunog na dinisenyo upang pahinain ang loob ng sinumang mandirigma, ngunit wala itong bisa sa kanya. Walang pagdadalawang isip, hinati niya ang kanilang hanay, pinuputol at pinipilas ang kanilang mga anyo hanggang sa mapuno ng sugatang espiritu ang lupa. Natigilan ang mga adventurer, nakanganga at nanlalaki ang mga mata, hindi makapaniwala sa nasasaksihan. Mahina silang nagbubulungan, nagtatanong kung sino ba talaga si Dennis. Ang ipinakita niyang lakas ay hindi tama sa kahit anong pamantayan, ang mga multo na iyon ay mga nilalang na kahit mga batikang mandirigmay hirap talunin, ngunit pinilas lamang sila ni Dennis na para bang manok na hinihiwa gamit ang kutsilyo sa kusina. Nang tuluyang tumigil ang eksena, wala nang natirang panganib, nagbagsakan ang mga espiritu at ang kanilang pinuno ay wala na. Hawak ni Dennis ang malaking ulo ng pinunong multo, wari isang madilim na tropeyo, ngunit nakangiti siya ng payapa. Sinabi niya sa mga adventurer na oras na upang bumalik at ipaalam sa hari ang nangyari. Napahiya ang mga kasama niya, napagtanto nilang halos wala silang naitulong, subalit habang lumalabas sila mula sa nilipol na kagubatan, hindi nila napigil ang ngumiti, alam nila na dahil kay Dennis, na siya palang si Lin, sila ay nakaligtas. Ang pangalan ng kanilang guild ay tiyak nakakalat sa buong rehiyon, sila ang mabibigyang kredito sa paglutas ng suliranin ng mga multo, at tiyak na tataas ang kanilang reputasyon. Agad silang pumayag sa lahat ng mungkahi ni Lin, at nagsimula silang maglakad patungo sa palasyo ng hari ng mga duwende. Pagsapit ng umaga, sumilay ang liwanag sa lungsod at bumungad ang palasyo. Hindi ito isang napakataas na kuta, kundi isang malawak na dalawang palapag na mansyon, yari sa maitim na bato at inukit na kahoy. Maluwag ito upang tirhan ng dalawampu o tatlumpung katao. Sa kabila ng simpleng anyo, nakakapangilabot pa rin ang presensya nito, mataas ang mga pintuan at may mga bantay sa bawat pasukan. Nang lumapit sina Dennis at ang grupo, agad humarang ang mga kawal, mahigpit nilang inihayag na masama ang lagay ng hari at hindi ito maaaring tumanggap ng bisita. Nagalit ang mga adventurer, dala nila ang patunay na nalutas na ang suliranin ng mga multo at nais nilang ipakita ito. Nakipagtalo sila, sinasabi na kung kailangan ng pruweba, maaari nila itong ipakita mismo, ngunit matigas ang mga kawal at hindi sila pinadaan. Bigla, mula sa loob ng pintuan, may mahinang tinig ng isang babae na nagutos, buksan ang daan at papasukin sila, at nang bumukas ang mabigat na pintuan, laking gulat nila, hindi hari ang namumuno kundi isang reyna.
Si Reyna Dale ay lumabas, nakasuot ng matingkad na pulang bestida na bumagay sa kanyang anyo, may hawak siyang pamaypay na marahang nakatakip sa kanyang labi, at ang talam ng kanyang titig ay nagpatahimik sa buong silid. Yumukod ng mababa ang mga adventurer, tinawag siyang kamahalan, at nagsimulang ipaliwanag na ang binatang kasama nila, si Dennis, ang naglipol ng mga multong nagbanta sa kagubatan at sa kaharian. Ngunit pagkabanggit ng pangalang Dennis, bahagyang lumaki ang mga mata ng reyna. Sa likod ng pamaypay, sumilay ang isang lihim ng ngiti, tila kilala niya ang pangalan o ang tao, at dama niya ang kakaibang presensya mula rito, hindi siya kamukha o kapareho ng aura ng kahit sinong duwende na kanyang nakilala. Tahimik siyang nakinig, bago nagpahayag sa malinaw na tinig na ang gantimpala ng guild ay ipapadala na lamang ng palasyo diretso sa kanilang bulwagan, ngunit, dagdag niya, si Dennis lamang ang dapat manatili, ang iba ay kailangang umalis agad. Kontento na ang mga adventurer sa pangako ng gantimpala, kaya't nagpasalamat sila sa reyna at umalis, masaya pa rin kahit hindi sila nakatulong sa labanan. Naiwan si Lin sa katauhan ni Dennis, at nakita niya ang pagkakataon, sinabi niyang hindi siya naghahangad ng ginto o karaniwang gantimpala, kundi nais niyang matutunan ang sining ng panday, ngunit bago pa niya matapos ang kanyang pahayag, mabilis na isinara ng reyna ang pamaypay, ibinunyag ang kanyang buong mukha at iniangat ang kamay bilang pagsaway. Sinabi niya na dapat niyang pag-isipang mabuti kung anong gantimpala ang ibibigay, dahil wala pang sinumang kabataan sa kaharian ng mga duwende ang nagpakita ng ganoong katapang sa nakaraang mga dekada. Kung nais ni Dennis na maging bihasa sa sining ng panday, kailangan niyang maging handa na magbayad ng halaga. Sa kalooban ni Lin, sumiklab ang inis, matapos ang lahat ng kanyang ginawa, hindi pa rin kinikilala ang kanyang sakripisyo, lumaban siya hindi para sa ginto, kundi upang magkaroon ng karapatang matuto ng panday, ngunit narito siya, tinatratong parang isang tagapakiusap lamang. Napansin ng reyna ang ekspresyon niya at ngumiti ng lihim, sinabi niyang huwag siyang magkamali ng akala, ngunit kasabay ng mabilis na pitik ng kanyang pamaypay, binanggit niyang may usap-usapan na si Dennis ay nakisalo ng gabi sa kanyang kapatid na babae, dahil doon, dapat ay parusahan siya, subalit, dahil nilipol niya ang mga multo ng kaharian, palalampasin niya ito ngayon. Ngunit kung nais niya talagang matuto ng panday, kailangan nilang pag-usapan ng ibang bagay, mga mas personal na kondisyon.
Aray ko!
Nanigas si Lin, hindi makapaniwala sa kanyang narinig, naalala niya ang babaeng blondeng na kasama niya kagabi, at unti-unting nabuo sa isip niya kung ano ang ibig ipahiwatig ng reyna, napagtanto niyang ibinibintang sa kanya ang isang bagay na hindi niya ginusto. Mabilis niyang ipinaliwanag na hindi niya niligawan o nilapastangan ang sinuman, sa halip, siya ang naloko matapos siyang lasingin, ngunit hindi pinansin ng reyna ang kanyang paliwanag, malamig niyang sinabi na wala siyang pakialam sa detalye, at nagtanong pa kung ipapakita ba ni Dennis ang parehong konsensya na ipinakita niya sa kanyang kapatid. Kumikinang ang kanyang mga mata mula sa likod ng pamaypay, at biglang bumigat ang hangin sa paligid. Naunawaan ni Lin na hindi na simpleng gantimpala o pag-aaral ng panday ang kanilang pinag-uusapan, kundi ang sariling mga kondisyon ng reyna, at wala nang madaling daan palabas dito.
Aray ko!